Then ang latest itong eksena sa Jollibee sa Naik, Cavite, kung saan nagwala itong majubis na customer na si ate. At may pa-flip finger pa at hindi lang yan, nag alak kung fu panda pa siya. Galit na galit si ate, gustong manakit. <chodzi> Minsan, nakakainis talagang maghintay ng matagal